Kai Sotto sinupalpal ang 2022 NBA rookie ng Perth Wildcats na si Luke Travers. Game commentator napasigaw sa taas ng vertical leap ni Kai. Game 2 ng laban ng Adelaide 36ers at Perth Wildcats. Sa wakas, ginamit na ng Perth ang kanilang hugot mula sa US NCAA fresh from 2022 NBA draft na si Brady Manek, habang wala pa sa game ang isang international import naman ng Sixers na si Frank Roberts. Pasok sa first five si Kai Sotto at si Kai din ang nakakuha ng unang dalawang puntos ng Adelaide. Pero matapos nun ay inalat na ang ating pambato. Buti na lang ay to the rescue si Daniel Johnson para sa Adelaide, ngunit mapapasakamay pa rin ng Perth Wildcats ang first period. Sa second quarter ay naging mas agresibo ang ating pambato, ngunit sadyang matumal ang puntos. At ang tanging nagawa lang ni Kai dito ay ang one-handed dunk na ito mula sa mabilis na transition ng Adelaide. Habang dalawang magkasunod na basket attack naman ang ginawa ni Antonius Cleveland sa quarter na ito. Pero hindi pa rin ito sasapat para makuha ng Adelaide ang kalamangan. Naging maganda din ang umpisa ng US NCAA champ na si Brady Manek dahil sa maganda nitong opensa. Sa third quarter ay agresibo ang Adelaide na mahabol ang Perth. Naganap na din dito ang tapatang Kai Sotto at Brady Manek. Nakalusot si Kai sa mahigpit na bantay ni Manek para makuha ang alley-oop pass ni Craig Randall. Sinubukan pang makaisa ni Kai kay Manek, ngunit hindi na ito pumasok. Matapos noon ay inilabas muna si Kai at binalik sa 2 minutes mark bago magtapos ang third quarter. Dito naman ay nagpakita ng pambihirang depensa si Kai nang mahabol at mablock ang tira mula sa tres ng NBA rookie na si Luke Travers. Nagulat nga dito even ang commentator dahil sa taas ng vertical leap ni Kai Sotto.
Mentioned that he wouldn't be surprised if there'll be, oh, Kai Sotto gets.
Sa fourth at final quarter ay tuluyan ng dinomina ng Perth Wildcats ang Sixers. Sinubukang habulin ng Adelaide ang kalamangan ng Perth kung saan ay napababa pa nila ng 4 na puntos ang kalamangan ng mga ito sa mga final seconds ng fourth period. Ngunit hindi na ito kinaya ng oras at nagtapos nga ang laban sa 97-91. Na-sweep nga ng Perth Wildcats ang Adelaide sa 2 preseason game na ito ng NBL. Nagtala si Kai sa game na ito ng 8 points, 3 rebounds at 1 block sa kanyang 17 minutes sa laro. Video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na 1xBet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to 7,000 pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya't i-click lang ang link sa ating video description at gamitin ang promo code na WHOOP para makuha ang inyong bonus.